Sa ibang balita naman, 8 pulis ang positibong nagpaputok ng baril nang magkagulo sa Silverio compound sa Parañaque noong Lunes. Pero imposible na sa kanila raw nanggaling ang balang nakapatay sa isang residente. Erel Cabatbat, ikwento mo.
Sunod-sunod ang putok ng baril na umalingangaw sa kasagsagan ng gulo sa Silverio Compound sa Parañaque noong Lunes. Nang humupa ang gulo, naiwang nakabulagta si Arnel Tolentino. May tama siya ng bala sa ulo. Positibong nagpaputok ng baril ang 8 miyembro ng Parañaque SWAT na rumisponde sa gulo. Pero sabi ni DILG Secretary Jesse Robredo, malamang hindi sila ang nakapatay sa biktima. Mga M16 rifle raw kasi ang dala ng mga parak at base sa autopsy report ng NBI, kalibre 38 bala o 9 mm ang tumama kay Tolentino.
Hindi ho sigurado na pulis yung pumutok at nakatama dun sa nakatihaya.
Sa 30 na arestong residente, isa ang kumpirmadong nagpaputok ng baril, si Victor Itrata ng Purok 4.
May isang ebidensya nagsasabi na yung nangharas sa pulis, at least meron isa na positibo sa powder burns.
Pero giit ni Itrata, inosente siya at basta na lang daw siyang dinampot ng mga pulis.
Bias yun, sir. Di totoo yun. Di nga ako, sir, humawak ng bato man lang, miski bote, miski baril pa kaya, sir.
Bukod sa mga 30 nakasuhan na may 7 sospek pa ang kasalukuyang pinaghahanap. Nangako naman ang PNP na hindi nila kukonsintihin ang mga nagkamaling pulis na inakusahan ng police brutality at paglabag sa rules of engagement. Erel Cabatbat, News 5.